Magkikita pa tayo. Hindi ako papayag na makakawala ka ng ganun-ganon. Hindi pa tapos ang hearing. Meron pang second round.
Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW USA. Marami nagsasabi, mga kabayan, mahirap ang maging isang mahirap. Tandaan po natin yan dahil minsan pinagkakaitan tayo ng mga tamang proseso at tamang hustisya. Kaya ang iba, dumidiretso na lang magsumbong kay Senator Raffy Tulfo, mga kabayan. Kaya watch po mga video nito kung paano nag-init ang ulo ni Senator Raffy Tulfo sa ibang mga abusadong pulis na pumapasok na lang bigla sa loob ng bahay ng mga mahihirap na Pilipino kahit wala silang mapakita ng search of warrant of arrest, mga kababayan. Watch po ang mga video nito na nag-viral na naman.
Wala naman ho kayong papel eh. Asan ang papel nyo? Manghuhuli kayo. Oh, pumasok pa sa loob ng bahay yan. Ayan.
May pumasok po sa compound po namin. Bali, sabi po nila is mga pulis daw po sila. Hot pursuit daw po. Nanutok daw po ng baril yung kapatid ko after hearing daw po. Wala silang warrant or search warrant.
Itong mga pulis na ito, winawalang hiya nila pag mahirap. Pag mayaman, di nila kaya.
Sa pagpasok nila sa limang bahay na uncertain sila, eh walang reason para pasukin nila, imbestigahan po natin.
Pupunta po kami sa inyong tanggapan, General. Samahan po namin itong mga complainant para ma-identify po yung mga pulis na inireklamo ng Taguig. Salamat po, General.
Nandito ang ating intel at investigation. Narinig mo naman na Colonel Fermin, imbestigahan mo kagad. So, huwag kayong mag-alala, marami na tayong na-dismiss na pulis. So, madadagdagan na naman. Kakausapin ko ng maayos yung chief of police at yung mga tao. Silang gagawa ng mga kalokohan na ganyan. Okay?
Naalala ko tuloy ulit yung nangyari sa Bulacan ba yon?
Opo, Bulacan.
Yung Bonet gang ng mga pulis na binaby na wala man lang nangyari sa kanila, walang nasuspindi. May nasuspindi na yung chief of police pero na-retain. Hindi pa ako tapos sa'yo, PD ng Bulacan ha, at saka ikaw, chief of police. Magkakaroon pa tayo ng hearing, I promise you. At saka doon sa biktima ng Bonet gang ng mga pulis sa Bulacan, I promise you, itataga niyo po ito sa bato na magkakaroon po kayo ng tamang hustisya rito. Hindi ako papayag. Nakawala to eh, itong mga pulis sa Bulacan na Bonet gang, nakawala. Binaliwalang hearing, binastos pa ang hearing eh. Pati yung PD, binastos pa yung hearing. Saksakan ng sinungaling. May second round tayo. Tingnan natin hanggang saan kayo. Hindi ko bibitiwan to. I'll take it personally. Why? Because for me, it's personal na lumapit sa akin yung mga tao na aping-api na nakita ko naman talaga there was injustice. Pagkatapos, yung naapi, nakulong pa. Now, nung dadalhin ko sa Senado, imbis na sila ay mapatawan ng parusa, aba, napalakpakan pa. At ito ngayon, ako po'y pumupuri dito sa Taguig PNP. Lalong-lalo na kay General Melencio Nartatez, Direktor ng NCRPO, ang aking pong sobrang pagsaludo kay General Nartatez.
Samahan po ng ating reporter, agad-agad po na narilib po sa pwesto yung 7 pulis po na nirereklamo.
Ang mga nireklamo ay si
Police Executive Master Sergeant Arnaldo Pacleb, Police Staff Sergeant G.R.
Yeah.
Vinasoy, Police Staff Sergeant Ronald Macayan, Police Corporal Juvie Correa, Patrolman Lester Ramayrat, Patrolman Franz Lopez de Guzman, and Patrolman Eliberto Lego. Idol.
At nakita naman natin sa video nung sila ay pumasok doon na walang dalang warrant at mga nakasibilyan. Buti pa nga ito, pinakita yung mukha. Yung mga pulis doon sa Bulacan, eh nakabonet at kinunsindi pa na wala raw masama kung nakabonet kasi ginagawa naman daw talaga sa operation yun.
Bonnet.
Sinasabi, gano'n naman talaga kumis sa operation para hindi makilala. Aba, bakit para hindi makilala? Anong klaseng operation yan? Yung bang ino-operate nyo, mga terorista, na para kailangan eh, hindi makita yung mukha nyo para hindi kayo mabalikan? Ang ino-operate nyo, pobre. Tapos wala kayong dalang warrant. Nung pumalag, siyempre, wala kayong dalang warrant. Nakabonet kayo. Akala magnanakaw kayo. Nung pumalag, abay kinulong nyo.
Opo.
Binaliktad nyo. Pagdating sa Senado, naging baby kayo. Itong sa NCRPO, maliban sa pagka-relief,
Opo. Sinampahan din po ng criminal case po, which is yung violation of domicile po. Ito po yan, idol.
ito hindi natin kailangan dali sa Senado.
Opo.
Kasi very swift ang aksyon. Kaya ba't pa natin kailangan dali sa Senado? Actually, mas preferred ko nga po, wag na dalhin sa Senado yung mga kaso na agad-agad na solve natin mga kapulisan.
Opo.
In this case, tulad nito, talaga ako po'y taus-pusong pasasalamat at sumasaludo, bow ako dito kay General Melencio Nartatez Jr., Director ng NCRPO. So, na-relieve ito mga pulis na nanloob ng walang warrant of arrest sa isang bahay sa Taguig at nakasuhan pa.
Ayon kay Senator Raffy Tulfo.
Yes.
Ayon kay Senator Raffy Tulfo, mga kabayan, ang katotohanan minsan kapag mahirap ka at maliliit na tao ka, ay kaya-kaya kang pasukin ang iyong bahay ng iba pang mga abusadong pulis, mga kabayan, kahit wala silang dalang warrant sa arrest o search warrant, mga kabayan. Pero kapag bahay na mayaman at maimpluwensya ang mga tao, ay hindi nila kaya itong gawin at pasukin, mga kabayan.
Magandang hapon po, General Melencio Nartatez Jr., sir. Good afternoon po, sir.
Ako po, Apo Senator, at saka sa tagapakinig natin.
Kanina pa po ako abot langit ang papuri po sa inyo, General. Ibang klase po talaga kayo. Yan ang talagang tunay na pulis dahil po sa ginawa po ninyong aksyon. Maganda pakinggan po sa taong bayan na kayo po ay very fair at hindi niyo po kinukonsinti ang kamalian. Sobrang thank you po. So General, ito po mga pulis na nireklamo, lahat po sila relieved na po, sir, General.
Tama po yan. Unang-una, salamat po sa inyong pagdulog nitong insidente na ito. Kami po ay bagkus nagpapasalamat, hindi lang sa inyo po, Apo Senator, kundi dito na rin sa mga nagko-complain at naapi. Actually, ang una kong statement po doon is nung tayo una nagka-usap, ang sabi ko ay iimbestigahan ho natin ng maayos.
Opo, sir.
Kaya hindi po ako padalos-dalos. Kaya inimbestigahan po natin ng maayos at nakita natin na ang una po ay dalawa yung na-identify hanggang dumulog na rin yung ibang complainant. Kaya pito po yung na-identify and ayon sa ating pagsasaliksik at sa salaysay at reklamo na rin ng ating mga complainant ay meron pong basis para ito ay idulog at para maimbestigahan ng prosecutor at naipila na rin natin. At the same time, na-relieve na po sila, nilagay natin sila sa ibang pwesto or floating status na hindi sila makaka-apekto dun sa kaso.
Thank you.
At the same time, meron na rin pong undergoing na rin po ang pre-charge investigation para sa kaukulan na administrative case.
Ayun, so administrative case. Okay. Nagustuhan ko po yung sinabi niyo, sir, na gumawa kayo ng thorough investigation after na ma-receive niyo yung complaint and then yung result ng investigation lumitaw na talagang karapat-dapat na ma-relieve mga ito at kasuhan. So for that, another saludo po ako sa inyo, General Sir. Thank you very much po, General.
Salamat.
So, yun po yung admin case na isasampa sa kanila. Pero pwede pa rin po sila siguro sampahan ng criminal case kung gugustuhin po ng mga complainant. Kung halimbawa po sa tingin nila karapat-dapat sampahan ito mga pulis ng criminal case, Sir, General.
Tama po yan. Nauna pong naidulog natin or naipila natin yung criminal case and then relieved and then they are now facing administrative investigation or cases.
Ah, so meron na rin po daw pala kayong final na criminal case against these policemen, General.
Tama po yan. Una, dalawa, kasi dalawa pa lang. Kasi ang ating complainant ay yung dalawa po ang nagbigay ng salaysay. At may sumunod pa rin pong nagbigay ng kanilang salaysay, yung kapatid po ata, yung lumabas dun sa korte, yung insidente na yun, hanggang dumating dun sa compound. Kaya pito po ang identify at napilahan ng criminal case.
Thank you po. Thank you so much, General. Ma'am Rosel?
Hello po. Apo.
Ano pong reaksyon niyo po dito sa naging napakaganda pong resulta sa ginawang investigasyon po ng NCRPO sa pamamagitan po ni General Nartatez Jr., Ma'am?
Senator, sobra po kaming nagpapasalamat sa mabilisang aksyon niyo po. Una po, natatakot po talaga kami na dumulong po or magreklamo, pero hindi po kasi sila titigil hanggat hindi po kami magsasampa ng reklamo. At sobra po kaming nagpapasalamat po sa inyo, lalong-lalo na po sa tanggapan niyo po, Senator.
Thank you po.
Maraming maraming salamat po, General Nartatez, sa sobrang bilis po na aksyon sa kaso po namin at mabilis po na pag-iimbestiga po.
Binabalik ko yung pasasalamat sa Apo Senator sa ating complainant at nagdulog ng complaint na ito. Kami ay bagkus nagpapasalamat sa kanila. At nais ko lang iparating din na ito ay simula pa lang. Sana po ay makamit natin yung hustisya.
General, this is from my heart. Ano po, walang bulahan. Sana po one of these days kayo po ay maging Chief PNP.
Opo.
Yan lang po yung hangarin ko. Salamat po, General Nartatez, sir. Thank you po, General.
Salamat din po.
Magandang hapon po.
So solve na, Ma'am Rosel, kapag kayo po'y nakaranas ng pananakot, pangharas o pangamba for whatever reason, at any time, agad-agad tawagin niyo po General Nartatez. We will give you the personal cellphone number niya, of course with his permission, para kung sakali dumating yun, sana wag, tawagin niyo agad si General Nartatez. Napakabilis umaksyon po nito si General Nartatez.
Opo.
Okay?
Maraming maraming salamat po, Senator. Kami po ng pamilya ko ay lubos po na nagpapasalamat po sa inyo.
At hindi po kami bibitaw hanggat hindi po nasisibak sa pwesto kung ano po yung narapat na parusa dito sa mga pulis. Kina Executive Master Sergeant Arnaldo Pacleb, Staff Sergeant J.R. Vinasoy, Staff Sergeant Ronald Makayan, Corporal Juvie Curia, Patrolman Lester Ramayrat, Patrolman Franz Lopez de Guzman at Patrolman Elibert Lego. Sige po, pati dun sa kasong kriminal, tututok po kami, hindi kami bibitaw hanggat sa hindi kayo makakuha ng tamang hustisya. Salamat po sa inyo, ma'am.
Salamat po. Maraming salamat po, Senator.
Thank you po. Marami na ako narinig na mga ganda about General Nartatez. Napakagaling to na General. I don't know him personally. In fact, pangalawang beses ko lang ito siya nakausap over the phone. I don't know him personally, pero ang dami ko narinig na mga gandang good words being put up by different people who works for him, used to work for him, na napakagaling daw, napakabait, napaka-fair, napakapatas daw. Kaya General Nartatez, saludo ako. At inuulit-ulit ko, yung PD sa Bulacan, kasama yung kernel na chief of police, na yung sa Bonet Gang, na nagkonsintihan, nagsabwatan para makawala yung kanyang mga tauhan. Marami pa tayong time. Anyway, hanggang 2028 pa naman ako dyan sa Senado. At pwede pa ako ma-re-elect. Hanggang 2034 pa ako dyan sa Senado. Uubusin ko yung oras na yan, yung panahon na yan, hanggat hindi kayo na napaparusuhan, kayo dyan sa Bonet Gang. Ikaw Bonet Gang, ikaw yung PD, at ikaw yung Chief of Police. Titingnan ko yung track career mo, ninyong dalawa. Sisiguraduhin ko yan. Siyempre, of course, sa lahat ng legal na paraan. Ang sa akin lang, mabigyan ng hustisya itong mga maliit natin kababayan kasi napakasakit eh, di ba? Pinasok mo na wala kang warrant, nakabonet ka, siyempre, papalag yung pinasok na bahay, nagtulakan, kinulong. Yung nagtulak, yung tatay. Itong si anak na sumunod lang para tingnan kung nasa tamang kalagayan yung kanyang tatay, aba, kinulong din.
Kinulong din.
So, it's their word against the word of this mag-ama. Di nagkahamunan ng lie detector test. Umuo pareho. Yung una, nag-alangan yung pulis. Sabi, kailangan doon ng counsel. Binigyan ng counsel, nandun yung counsel nila. Sabi nila, sige, magpapalay detector test na kami. Last minute, umatras. O di ba panluloko yon? Tapos ngayon, itong dalawa na biktima, palay detector test, nakapasa, di ba? Pangisi-ngisi, paglabas ng Senado, nakangisi sila. Tandaan nyo to ha, kayo, ikaw, PD ng Bulacan. Kunsinti pa more, hanggat hindi nakakuha ng hustisya itong mga pobre nating kababayan, hindi ako papayag. He was less in life, you have more in law. Yan po yung palagi kong sinasabi na hango po dun sa sinabi ni dating Pangulong Ramon Magsaysay na dapat yung mga lilit nating kababayan, sila ang kailangan na magkaroon mas malawak na proteksyon sa ating batas. Eh dito nangyari sa Bonet Gang sa Bulacan, wala eh. Kasi dito pag mahirap ka, madali kang pitik-pitikin. Sabi ko nga, kayo dyan, mga nakabonet gang, Ng mga pulis. In example kasi General Bato de la Rosa. Alam nyo na bahay ni General Bato de la Rosa yan. Kaya nyo bang pasukin ng walang warrant? Of course no. Kahit na hindi bahay ni General Bato de la Rosa, sabi ko, yung chairman ng Peace and Order, kahit na bahay ng isang mayamang tao na nirespeto sa komunidad, papasukin nyo yan pag may nagsabi ng asset, nandyan yung hinahanap nyo. Hindi nyo basta-basta papasukin yun kasi may impluwensya, alam nyo, babalikan kayo. Eh bakit nyo pinasok yung Vicente family? Kasi alam nyo, mahirap. Pag mahirap, alam nyo na kaya-kaya nyo, hindi nyo kayang labanan. That's the injustice being done. It's happening in different parts of the country, unfortunately. And ngayon, yung respeto ko sa mga pulis, bumalik talaga because of General Nartatez. Yan ang sinasabi ko, wag po natin nila lahat. Kasi po, ang dami ko mga kaibigan na pulis, although hindi ko yung kaibigan yung iba, yung respeto ko sa mga pulis, hindi pa rin nawawala dahil hindi naman po lahat. Sabihin ko siguro baka wala pang 1% kasi ilan ba, 100,000, 1,000, wala pa siguro. Kaya lang itong 1%, ipag gumawa ng kalokohan, kinukonsinti, ayun, nagkakasabog-sabog. Tulad nangyari dyan sa Bulacan. Colonel Rayleigh Arnedo, magkikita pa tayo. Hindi ako papayag na makakawala kayo ng ganon-ganon. Nang api kayo, tapos ngayon, pagkatapos ng hearing, pangisi-ngisi kayo palabas ng Senado, na very clear naman talaga nagkamali itong mga bata mo. Wala eh. Wala na kasuhan. Only in the Philippines. Ikaw ay nang api, pumasok ka, gumawa ka ng illegal violation, pagkatapos mo pasukin yung bahay na wala kang warrant at nagkaroon ng tulakan, ikinulong mo pa. Tapos ngayon, binaliktad mo pa. Ngayon, nakakaso. Ang may kaso ngayon, yung ginawa nilang illegal, yung pa na may kaso. Ito mga pulis, walang kaso kasi kinusinti. Ray Apolonio, Chief of Police ng Bulacan. Hindi pa tapos ang hearing, meron pang second round. Pupunta ako sa tanggapan ni General Bato de la Rosa para gusto ko mag second round hearing tayo. At ikaw, Colonel Relly Arnedo. And this time, ako po ay susulat kay Chief PNP para kung pwede umaten o magpadala ng siguro yung deputy niya para makinig. With all the pieces of evidence, tingnan natin kung hanggang saan kayo. Hindi ako bibitaw. Akala nyo, give up na ako nung nag-walk out ako. Nag-walk out ako because very frustrated ako. Pero no, nag-walk out ako sa pagbalik. Yun yung tinatawag nilang may hagupit. Ikaw, Colonel Apolonio, at ikaw, Colonel Arnedo. Di ba? Reload. Sorry, because I've been doing this for more than 2 decades. Kung kayo po'y malagay sa sitwasyon ko, araw-araw po, nakakahalubilo nyo, nakakaharap nyo, nakakausap nyo, nafe-feel nyo yung nafe-feel ng tao kasi face-to-face ka, yung sakit nila nafe-feel mo. And then talagang na-verify mo talagang totoo yung kanilang naramdamang sakit. Ikaw na lang yung pinaka-last recourse nila. Kaso, yung mga isinusumbong na nanakit, nakawala. Pangising-isipan nung makawala. Nakakainsulto. Hindi ako papayag. No. Lahat ng legal na pamamaraan gagawin natin na para maparusahan ang dapat maparusahan. Yung mga nagkukonsinti, tingnan natin kung hanggang saan ang pagkukonsinti ninyo.
Ito ang isa sa mga dahilan, mga kabayan, kung bakit mas pinipili ng ibang mga mahihirap na ating mga Pilipino na dumiretso na lang at magsumbong sa Raffy Tulfo in Action dahil alam nilang may aksyon at meron silang senador na malalapitan, mga kabayan, katulad ni Senator Raffy Tulfo, mga kabayan. Kaya share niyo po video nito para malaman po ng ibang may makarapatan, para malaman po ng iba na may karapatan sila na kaya na lang ireklamo ang mga abusadong pulis na pumapasok na lang sa bahay na walang warrant of arrest, mga kabayan.
Ikaw, mga bilang mamamayang Pilipino, dapat bang tuluyan ng tanggalin sa pwesto ang mga pulis na abusado nito at ginagamit nila ang kanilang mga kapangyarihan sa masasamang gawain, mga kabayan? Kaya mga kabayan, lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. To God be the glory.